Tubig na dapat ay pampatighaw ng uhaw, naging dahilan pa ng galit at pighati. Sa halip na bumuhos ang tubig, reklamo ang rumaragasa. Mga kaisyulog, humanda na kayo. Dahil ang bagong pangalan ng Prime Water, ayon sa mga botante sana ng mga Villar, Crime Water na daw. Ano ba yan? Sa Bulacan at ilang parte ng bansa, ang tubig, madalas walang tulo. Minsan kulay putik at amoy kanal pa raw. At kung may tumutulo man, baka luhayan ng mga customer, hindi tubig. Mga kaisyulog, ready na ba kayong ma-high blood na hindi dahil sa alat ng pagkain, kundi dahil sa alat ng serbisyo? Kasi ngayon, pag-uusapan natin ang mainit-init, amoy chlorine pa, na issue sa Prime Water, o mas kilala ngayon sa tawag na Crime Water, ng mga galit na galit na taga-Bulacan at iba pang apektadong lugar. Kaya ang tanong ng bayan, iboboto ba natin ang isang Villar? Paano pa makakabangon ang pangalan ng Prime Water kung ang serbisyo nito, bulok? At si Camille Villar, natatakbo raw sa Senado apektado. Kaya ang image dahil dito? Ang tanong, mapagkakatiwalaan mo pa ba ang isang Camille Villar kung ganito ang takbo ng serbisyo? O iboboykot natin ito? Comment po ninyo. Para magtagumpay tayo, matangal natin ang bara ng ating mga gripo, online trending, na ang mga hashtag na hashtag CrimeWater, hashtag tubig, na lang walang forever, at hashtag anong tugon Villar. Haay naku, sa pamilya nyo na lahat ng pag-aari dito, lupa, tubig, baka pati hangin bibili na namin sa inyo. Ang mahirap lang, malamang sa palpak na naman. Kaya sa susunod na iinom ka ng tubig, baka tanungin mo muna, safe ba to? O may bahid ng politika? Sa bansang maraming nauuhaw, sana hindi lang tubig ang bumuhos, kundi tunay na pagbabago. Ako si Binibining TessMarie, ang nag-iisang babaeng may gatas pa sa labi, pero di natutuyuan ng chika dito sa IsyulogOverload. Abangan ang susunod na lagapak ng balita. May halong tawa, may konting kurot, at may matinding buhos ng katotohanan. Mag-like and subscribe po tayo.